Another day mga kuys, meron tayong pair na dadalhin sa Manila ngayon. Sige nga, pakita na natin. Pakita na natin mga kuys. Para hindi na tayo magbubuklat doon mamaya. Ayan. Napakaganda. Nabili sa atin to three five lang. Free shipping pa sa Manila. Sakto eh Sabado ngayon. Kaya i-deliver natin. So ayan. Yun pala sa on-hand stocks natin yan mga kuys. Pero meron din tayong mga pre-order, and sa mga nagtatanong kung legit or talaga ba nagbebenta tayo, nagpapa-pre-order. Siyempre legit pairs, tapos legit din tayo mag-deliver ng mga items natin mga kuys. Follow nyo ako sa Kuys Kicks, saka siyempre dito sa Kuys Jian. Okay, ito na yung isa sa mga sadya natin dito mga kuys. Yung pipick upin nating sapatos na hindi pa nire-release dito sa Anta Philippines. Hanap lang tayo pwesto mga kuys. Ayan mga kuys, ha, grabe yung pagod ko kahapon, hindi na ako nakapag-video. Akyat muna nga ako. So ayan mga kuys, nandito na tayo sa taas. Bale, papakita ko lang sa inyo mga kuys kung ano ipapaship natin. Sa wakas, napa-dispose na natin to kahit lugi tayo ng ilang libo. Pero ayos lang mga kuys, basta na-dispose natin yung majority ng pera na puhunan dito makukuha natin. Ayan, ito pala yung Jordan four na Nike S B, no, na Navy. Hirap kasi na itong buksan, napupunit yung ano niya, sa totoo lang. Bale, ito siya mga kuys. Uh, nabili sa atin to nine thousand, free shipping na. Ayan, kaya ito yung tatrabahuhin natin ngayon bago ko ipakita sa inyo yung sapatos na in-order sa atin ni Kuys Marlu. Kaya tara na kasi medyo late na ako para mapakita ko na din sa inyo yung sapatos. Pero hindi yun magiging comprehensive review para sa sapatos na yun. Sa susunod na video, yung comprehensive review nun. Comprehensive talaga, kala mo naman finifit eh. Eh di kung ayaw mo ng comprehensive, detailed review lang, di ba? Kasi hindi natin isusuot eh. So tara, check natin kung kasya dito sa compartment na itong motor natin. Medyo may laman kasi siya eh. Ay, hindi kasya. Hindi kasya, sorry. Nag-aalala na <laughs> siguro yung bumili sa atin. Kasi may usapan kami, kaso kasi meron kaming dinaanan. Kaya hindi ko na pa-ship agad. So, tara, samahan nyo ako kung ipa-ship yung sapatos.
Wala kasing box na maliit no, sir, no?
Wala.
Ito, sige, buti nakahanap tayo. Lalagyan lang namin ng palaman, no, para hindi umalog kasi malaki yung ano eh, yung space eh. Ayan, nasa loob naman yung sapatos. Ayan. Ayan, napaship na natin. Medyo malaki yung box niya, six kilos. Yan, on the way to Maguikay, Mandaue, Cebu. Ito pala yung sapatos na ipapakita ko sa inyo mga kuys. Pero bago natin ipakita yan sa inyo mga kuys, konting kwentuhan lang tayo about dun sa Jordan four na pinaship natin sa Mandaue City, Cebu. And shoutout pala sa buyer natin na nanggaling dun sa group na kung saan kasali din ako, ang Soul Slam Community. And salamat sa mga nag-vouch. Medyo talo tayo dun sa pair na yon, pero hindi tayo totally talo kasi meron naman tayong mga nabentang pairs before, no, na pwede nating i-offset yung talo natin sa J four. So magkano ba yung price ng J four na nabenta natin? Yung umpisa mga kuys, maganda talaga yung market ng sapatos na yon, pero dahil madaming factors yung nangyari katulad ng madaming stock, tapos bumaba din mga kuys yung bentahan sa sneaker community, bumagsak yung presyo ng mga sapatos, kaya ganun yung nangyari. Bumaba talaga yung price niya. Instead na above S R P natin mabenta, nabenta <laughs> natin siya ng below S R P, nalugi tayo ng konti pero okay lang. Price ng sapatos na yon is eleven thousand eight hundred ninety-five pesos. So almost twelve thousand pesos. Isama na natin yung, uh, pamasahe ko at pagkain nung pinick up ko yon sa Titan. Anyway, mga kuys, okay lang yan. Ganun talaga sa business. Kesa naman mabulok yung pera mo, 'di ba? Kung meron ka ng potential buyers, yun yung lagi kong sinasabi sa sarili ko, i-offset mo na lang sa ibang benta yung lugi mo. Ganun talaga eh. It's a matter of strategy kung ano yung gagawin mo dun sa pagbebentahan ng pairs, 'di ba? Bali, ayun mga kuys, yung realidad ng pagbebenta ng sneakers. Hindi ka laging paldo, hindi ka laging may margin, and that's normal. So tara, pakita ko na to sa inyo tong sapatos. Umpisa natin sa box mga kuys. Regular box lang siya katulad ng mga Shockwave six, no, na nirelease dito sa Pilipinas galing China. Pero itong sapatos na to kasi is hindi, uh, available dito sa Philippines mga kuys, and ano to, um, special edition ng mga universities sa China. Nakikita nyo ba mga kuys? Ayan, nakikita nyo ba? Cubal. Ayan. So ito yung side ng sapatos. Uh, medial, lateral. Ito yung sa harap niya.
Maganda yung materials mga kuys. Napakagaan, napaka-breathable, and syempre premium yung pakiramdam. Ito yung ilalim, tapos ito naman yung kanyang insole. Ayan, makikita niyo yung Cubal. Medyo mahaba yung kuko natin ngayon. Anyways mga kuys, hindi natin siya i-review, ipapakita ko lang siya sa inyo dito. Kung gusto niyo panoorin yung review ng sapatos na to mga kuys, meron dyang link sa baba or dito sa screen nyo, makikita nyo yan, or dito sa taas sa banner para mapanood nyo yung pag-breakdown natin sa materials at yung ginamit na technology sa sapatos na to. Kung maganda ba siya for indoor or outdoor, tapos ano yung fitting niya, and then yung price mga kuys, no? Kasi ngayon kasi hindi pa talaga to marirelease dito sa Philippines. Yan yung hindi ko sure kung marirelease talaga siya, no? Kasi universities in China kasi yung concept or yung theme ng sapatos or yung design. So, ayun lang naman mga kuys. Maraming salamat sa panonood ng video natin. And, syempre mag-ingat kayo at magkita tayo sa susunod na video para sa sapatos na to.